Nasubukan niyo na bang gumising ng madaling araw para kumuha lang ng mga iba't ibang uri ng lamang dagat? Dito sa aming probinsya, hindi mo kailangan ng maraming pera. Ang kailangan lang natin ay sipag at tiyaga para may nilaga. Dito sa amin, sa panahon ng kahirapan ay karagatan ang aming sandalan. Idol, kumusta? Matagal-tagal rin na hindi tayo nakapag-post ng video dahil sa mga obligasyon na kailangan nating tapusin. Pero sa ngayon, balik tayo sa ating istorya na kung natry mo na bang gumising ng madaling araw para kumuha ng iba't ibang lamang dagat para may ulam pagdating ng umaga. Yung tipong ang sarap ang matulog pero para sa pamilya kakayanin mo ito.
Uy, nauglit sun. <laughs> Hindi lang tara. Hindi na yun, kaya tara ta. Lugaya ni boy.
Sa ganitong oras, ang sarap pa talagang matulog dahil three A M kaming nagising. Sila pala ang ating mga kasama ngayon at ito pala ang ating mga preparation para sa ating panghuli. Siyempre, kailangan natin i-documentary pero may ma-share ako sa inyo. At syempre, huwag natin kalimutan ang ating mga sangkap.
Inyo.
Pagkatapos ay huwag natin kalimutan i-check ang karagatan para malaman natin kung pwede nang manguha o manghuli ng mga isda o lamang dagat na ating makikita.
Ta. Ta, baba na ya. Ta.
Kung preparado na ang lahat, lalo ng safety natin, ay pwede na tayong manguha o manghuli ng lamang dagat na ating makikita.
Ta. Oha. Ito.
Sa ganitong paraan, sipag at tiyaga lang ang ating puhunan. At ito ang unang nahuli ko.
At ko.
By the way, ano ba ang mga pangalan ng mga lamang dagat na ito? Pwede mo bang ikomento para malaman ko kung ano ba ang tawag na lamang dagat na ito sa inyo? At least lang, lagyan nyo ng lugar para malaman ko kung saan ba umabot ang video na ito.
At nyo.
At ang tawag sa lamang dagat na ito ay bokya dito sa amin. Sa inyo, ano kaya ito?
Min.
Maraming tao na hindi alam na pwede pala itong kainin. Pero babala lang po, maraming uri ang jellyfish. May nakakamatay, nakakahilo at may masarap din. Babala lang po, huwag basta-basta kumain basta walang ekspertong kasama. Baka deadball ang resulta.
Kuha oy. Ha?
Para sa hindi nakakaalam kung paano hulihin ang seashells o lamang dagat, ganito lang kasimple. Kung eksperto ka na, gamit lang ang iyong mata ay makukuha mo na at makikita mo na ang seashells o lamang dagat.
Le. Pero
Pero kung hindi pa, ay pwedeng-pwedeng gamitin mo ang iyong paa para malaman mo kung merong lamang dagat sa ibaba.
at
Ito ay isang mabisang paraan para malaman mo kung meron ba. At huwag kalimutan na mag-ingat sa tinatapakan kasi maaaring iba ang iyong matatapakan.
kan
Maaaring isda na may poison ang kanilang palikpik o iba pa. Sa pangunguha ng seashells ay nakakamangha at ligaya ang madadarama dahil hatid nito ang ulam at saya.
pa Kuan ko. dahil
At promise, pag nasubukan mo ito, ay babalik-balikan mo ito.
at
Dahil kahit saan man ako dalhin ng kapalaran, kahit saan sulok pa ng mundo, ito talagang namimiss ko sa aming probinsya. Maliban kasi sa masarap na, ay preskong-presko pa.
Kini, kilawon.
Mahigit kumulang isang oras na kaming nandito sa karagatan at malapit nang sumikat ang araw, kaya amin nang binilisan. Kami ay nagpapasalamat sa biyayang natanggap at sa panahon na kay ganda.
Dadong, dadong.
Wala pang dalawang oras sa aming panguhuli ay ito na kagad ang aming nakuha.
Goods.
Ang sabi ko ay goods, pero ang sabi ng pinsan ko ay hindi pa, para daw sa pamilya.
Ano gyapon sud sa isa ka oras. Mm.
Hindi sa lahat ng oras o gabi ay pwedeng manghuli ng seashells. Nagdidepende ito sa panahon. Pwedeng pwede ka lang manguha ng seashell basta low tide. Basta high tide hindi pwede, baka malunod ka. At ito na nga kasi high tide na, hindi na pwedeng manguha kaya umuwi na kami. Sa umagang ito ay ito lahat ang ating nahuli. Okay na ba ito? O magkano na kaya ito kung bibili natin sa palengke? At idol, salamat sa panonood at mag-ingat ka sa araw-araw. God bless you po.